Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay May 29, 2024, Miyerkules ng ikawalong linggo sa karaniwang panahon. Ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango sa unang sulat ni Pedro, chapter 1, verses 18 to 25. Mga pinakamamahal, alam ninyo kung ano ang itinubos sa inyo sa walang kabuluhang pamumuhay na inyong minana sa inyong mga magulang. Ang itinubos sa inyo'y di mga bagay na nasisira o nauubos, pares ng ginto o pilak, kundi ang buhay ni Kristong inihain sa krus. Siya ang korderong walang batik at kapintasan. Itinalaga na siya ng Diyos sa gawaing ito bago pa nilikha ang daigdig at alang-alang sa inyo. Ipinahayag siya bago sumapit ang katapusan ng mga panahon. Dahil sa Kanya, nanalig kayo sa Diyos na sa Kanya'y muling bumuhay at nagparangal. Ano pat ang inyong pananampalataya at pag-asa ay nasa Diyos. Ngayong malinis na kayo dahil sa inyong pagsunod sa katotohanan, ano pat naghahari na sa inyo ang tapat na pag-iibigan bilang magkakapatid. Naway maging maalab at taos sa puso ang inyong pagmamahalan, sapagkat muli kayong isinilang, hindi sa pamamagitan ng tao, kundi sa bisa ng buhay at walang kamatayang salita ng Diyos. Ayon sa kasulatan, ang lahat ng tao ay gaya ng damo, gaya ng bulaklak nito ang lahat niyang kariktan. Ang damo ay natutuyo at nalalanta ang bulaklak, ngunit ang salita ng Panginoon ay mamamalagi kailanman. At ito ang mabuting balitang ipinangangaral sa inyo. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat at papatuloy pa rin tayo sa ating pong pagbabasa at pagninilay sa mga sulat ni Pedro na kung saan ito lagi ay kung titingnan po natin, no, magkakasunod na pinapaalala sa atin sa kanyang sulat na pag-isipan natin ng mabuti kung ano ang ating mga pinagkakaabalahan at mga ginagawa sa buhay natin, kung ito ba ay nakatuon doon sa magiging kalagayan natin pagdating ng araw. Ibig sabihin, no, yung tungkol sa kaligtasan. Hangad ni Pedro na tayo po ay maligtas. Siyempre ito ay sa pamamagitan lamang ng kapangyarihan ng ating pong Panginoong Hesukristo, no, sa pamamagitan ng ating pananampalataya sa Kanya. Sinasabi nga niya na tayo po ay nilinis na sa pamamagitan ng pagsunod natin sa katotohanan. At muli, pinapaalalahanan din tayo, no, ng lahat ng mga bagay dito sa mundong ito, mga pinahalagahan natin, mga pinangahawakan natin, ay maglalaho din at mawawala din. At ang tanging matitira ay ang salita ng Diyos na kahit kailan hindi nagbabago. Ano ba mga pinapahalagahan natin? Akala natin magliligtas sa atin, no? Kahit gaano ka kayaman, ano man ang posisyon mo sa lipunan o sa simbahan, no? Yung mga kapangyarihan na nagbibigay sa atin ng kakayanan, no? Para magpasunod o magmando, magdikta ng mga bagay. Ang mga ito ay mawawala din. Mga ito ay mauubos, katulad nga ng paghahalimbawa, no, ng damo at bulaklak na ngayon talagang hinahangaan, sa sobrang ganda, pero sa susunod na mga araw ito ay malalanta o matutuyo. At ganoon din sa buhay natin. No? Kaya isipin din natin kung ano ba, maliligtas ba tayo sa atin pong mga ginagawa? Kasi wala naman po talaga sa atin kahit isa, no, ang may kakayanan para iligtas ang sarili, maliban na lamang po sa kung siya ay nananampalataya sa ating pong Panginoong Hesukristo. Ito nawa, no, sa kabila ng o kasabay ng ating pong paghahangad na magkaroon ng maginhawang buhay, magkaroon ng mga material na bagay, ay tiyakin pa rin natin na hindi tayo nalilihis ng landas, hindi nababago ang ating pananampalataya, at lalong-lalo na na sinisikap natin na makasunod sa kanya pong mga alituntunin, sa kanyang mga utos, dahil ito po ang magdadala sa atin tungo sa walang hanggang buhay. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.